Huwag kayong maniwala sa matatamis na salita ng mga Amerikano!
Kapag nakipaglaban kami, babagsak ang ekonomiya. Paano namin mapapakain ang aming pamilya?
Negosyo o kalayaan, bayan sa sariling politika!
Tama ba na kailangan nating kalimutan ang ating nakaraan para matuto ng mga bagong bagay? Hindi ba pwedeng pagsamahin na lang natin ang dalawa?
Nuestra patria Filipina, cuya tierra es de oro y púrpura, tantos tesoros guarda en
Good morning, class!
Que tientan al hurtador, y es por eso anglosajón con filtración la subyuga.
At ganun din ko rin ko.
En prisión, sacúdete del traidor.
Magandang hapon po. Wikang Ingles lamang, mga anak.
Nangako ang mga Amerikano ng edukasyon at kaunlaran. Ngunit anong kapalit nito?
Kinuha nila ang aming lupa at pondo para sa kanilang proyekto. Nagiging estranghero ba kami sa sarili naming tahanan?
Ano nga ba ang halaga ng kaunlaran kung ito'y nagiging sanhi ng pag-aalinlangan sa ating pagkakakilanlan?
Makinig, mga kaibigan, narinig natin ang bulong-bulungan mula sa ating guro sa Amerika na papunta na sa baybayin, na nais nila tayong gawing sibilisado. Ano sa tingin nila sa atin, mga mangmang?
Sinasabi nilang nais nila tayong turuan sa pagbasa at pagsulat. Ngunit ayon nga bang kanilang layunin? Mayroon tayong sarili nating paraan, ang ating sariling karunungan.
Narinig ko ang mga Amerikano na tawagin tayong walang sibilisasyon. Para bang hindi natin kayang maunawaan ang mundo? Nais nilang ipataw ang kanilang mga aral na parang tayo walang alam. Tayo ay isang marangal na bayan. Nakatagpo tayo ng mga siglo na walang gabay nila.
Ang magbuhos ng dugo sa
Paano? Paano?
Sapat na! Gusto kong malaman kung bakit kulang tayo sa tao para lumaban sa mga Amerikano na sumasakop sa ating bansa. Habang ang mga kababayan natin ay lumalaban doon, tayo ay nakaupo lang dito.
Masyado nang komplikado ang sitwasyon. May mga bagay na pinansyal na dapat nating isaalang-alang.
Obligasyong pinansyal? Ibig sabihin mas mahalaga pa ang pera kaysa inyong kalayaan. Hindi mo ba nakikita ang pagwasak sa ating bansa?
Luna, nakatali tayo sa mga tratado at kontrata. Ang pakikilahok sa isang malaking digmaan ay maaaring makasira sa ating ekonomiya.
Nakakatakot naman. Hindi ito tungkol sa'yo. Dapat unahin natin ang bayan. Maliwanag na bulag kayo sa pera.
Hindi ito tungkol sa atin. Isipin mo ang mga mayayaman. Ang pagpasok ng pera ay ang sumusuporta sa ating trabaho at ekonomiya.
Anong halaga ng trabaho natin kung ang bansa natin ay alipin? Anong infrastruktura ang may halaga kung itinayo ito sa bangkay ng ating mga mandirigma?
Luna, maniwala ka sa akin. Nais naming ipagtanggol ang ating bansa, ngunit ang kahihinatnan nito.
Kahihinatnan? Natatakot kayong mawala ang iyong katayuan at komportable. Habang kami ay nakikipaglaban para sa aming pamilya, kayo ay nagbibilang ng kita. Kung tunay kayo nagmamalasakit sa mga tao, dapat gamitin ninyo ang bawat magagamit ng mga mananakop sa halip na magsulat ng mga tala. May mga namamatay! Gumising kayo!
Ang magbuhos ng dugo para sa bayan ay kagitingang hindi malilimutan.
Oo, Nay, bakit po?
Anak, simula ngayon, kailangan mo na mag-aral ng wikang Ingles dahil ito ang paraan upang makapasok ka sa unibersidad.
Bakit, Inay? Hindi na ba talaga tayo magkakaroon ng sariling wika? Tila yatang pinagkaitan tayo ng Diyos upang magamit ang wika na ginagamit ng mga katutubo.
Anak, kailangan mo itong matutunan upang makasabay ka sa iyong mga kaedad at magkaroon ka ng magandang buhay at yumaman ka.
Ngunit, Inay, hindi ka ba nag-aalala o nagtataka man lang na ang ating sariling wika ay hindi napapahalagahan?
Tabangan mo ako, anay.
Hinding-hindi ako papayag na gamitin ang wikang Ingles sa kabineteng ito.
Kahit ano pa man ang maging opinion mo, General, napagdesisyonan na to ng karamihan sa gabinete.
Mga mangmang! Hindi na ba kayo nasanay sa mga Espanyol? Tinato tayo tila bang mga hayop? Hanggang dulo na lang ba magpapaapi ang mga Pilipino?
Irog ko, ang hirap matuto ng wikang Ingles, no? Ibang-iba ang bokabularyo nila sa atin. At ang pagbigkas nila sa mga salita ay kakaiba.
Oo nga, hirap din akong intindihin sila. Sana nanatili na tayo sa sarili nating wika.
Huwag mong sabihin yan. Kailangan natin ng wikang Ingles kung gusto mong magtagumpay sa buhay.
Tama ka, ngayon ko lang din naisip yan, irog ko.
Irog ko, ako'y nakapagtapos na ng universidad at magiging doktor na. Thank you for opening my eyes about learning English language and stopping ignorance from my own English.
I told you, I'm so proud of you.
Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa.